Hello guys, kung ang hanap nyo ay mga magagandang pang-design sa bahay ng mga bato, pumunta lang po kayo dito sa bandang Joroan, Tiwi Albay. At dito po ninyo makikita yung mga magagandang bato na pwedeng pangdekorasyon sa inyong mga pinapagawang bahay. So ayan nga si nanay, nag, siya isa sa nag-iipon ng mga bato na ito. Oh. Ang gaganda. Ayan oh, may iba-ibang design pa dito ng mga bato. Oh. Pwedeng pang dekorasyon sa mga bahay-bahay ninyo. Oh. Ito mga wuling. Ayan oh. Ayan oh. Maaari kayong pumili dito kung anong design ang gusto nyo o na yung nababagay sa mga bahay ninyo. Napakaraming bato dito. Yan, dito lang po ito sa Joroan, Tiwi Albay, bago lang po makarating sa church ng Joroan. Bali, ano na ang sistema ng bilihan dito ng bato? Per cubic meters?
Opo.
Pare-pareha sa mga presyo ng mga bato na yan?
Opo.
Pare-pareha sa mga presyo. Sa cubic meters, gura no, ang presyo?
fourteen
fourteen mil.
mil.
fourteen thousand ang sarong cubic meters. Eh, pag-arog kayo ng mga bato, ini.
An araw kaini po, an sa sako man po araw kaini.
Ay, sa sako.
Kung pwede sa kubikohan man, thirty-six na sako, iyan po an kunyan man kaan po.
Ah. Kung sa kubiko,
Rate, kay ini po sa kubiko man kaini, four thousand ang
ah, four thousand. Di, mas barato ini.
barato po.
Mas barato. O, pero pag sa sako, ang sarong sako,
An, an sarong sako po kaini arog ka na kunyang kaan. two hundred po ang sarong.
ah, two hundred ang sarong sako. Mm. O, bali, dinay-deliver lang dito. O, kaya medyo mahal na nga ang, ang halaga nito. Ano yon? fourteen thousand sa isang cubic meters. Ah, oh, yan. So yan guys, sana may idea na kayo kung nangangailangan man kayo ng mga ganitong pang-design sa inyong mga bahay. Dito lang po sa Joroan, Tiwi Albay, bago makarating ng church.